Ayan na. O, Igo, talasan mo mata mo, ha. Huwag kang aalis dyan, ha. Ilabas mo ang alahas at pera!
Oy, hindi ako para magtago ng pera at alahas sa bahay nito para ipanakaw sa mga tulad ng demonyo!
Demonyo pala, ha? Demonyo pala, ha?
Boss, ba't mo Boss, tama na!
Babarilin kita!
Bulilaso na tayo eh! Sibat ka na!
Puro Malakas ang lakad natin!
Sibat ka na!
Paano? Wala na ako eh. Kung ayaw naman ako, mahihinto kayo. Kung gusto nyo, Mrs. Mendez, iprenda ko muna sa inyo to.
Magkano ito?
Bigyan mo lang ako ng 1,000.
Eh, totoo naman kaya ito?
Bakit? Magsusuot ba ako ng peke? Nakikita mo naman sa kilatis eh.
Tingnan mo maigi. Bagay na bagay sa'yo. Ito, maganda-ganda baraha.
Temyong.
Oh.
Mrs., mawalang galang na ho. Alam mo na kung ano ibig sabihin niyan. Arestado ka. Detective Afuang, Pulis Makati. Artemio de los Santos.
Ano ka mo? Sino ka ba?
Detective Afuang, Pulis Makati. May warrant ako para sa'yo.
Partner, nagkakamali ka. Hindi ako yung... Sino nga ba yun?
Narinig mo kung ano sinabi ko. At alam mo kung sino ka.
Partner, nagkakamali ka talaga. Ito ID ko, oh. Oh. Boss, relax lang.
Minsan ko lang makita ang litrato ng isang kriminal. Magpatubo man siya ng bigote, buntot o sungay. Kilala kita.
Afuang! Jasmine, bibigay ko sa'yo. Hindi mo ako nakita. Hindi mo ako natagpuan. Sa'yo to. Di pa nabibiyak to. Galing sa bangko.
Nanggaling sa biktima mo. Ang barat mo rin, De Los Santos, eh, no? Kaluluwa ko, pepresyohan mo na 10,000. Kung sa bagay, wala ka kasing kaluluwa!
Wag! Wag! Wag!
Pasok!
Wag! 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 Wag!
Brian, it's bedtime na.
Mami, hindi pa ako tapos.
There's still tomorrow, baby.
Konti na lang.
<laughs> Sorry, baby.
Konting-konti na lang po.
Ay, nako. Bukas na lang uli, baby. Halika na. Tulog ka na. Good night, baby.
Hello?
Magandang umaga sa'yo, Titus Parona.
Hello, sino to?
Isang...
Sino?
Nakalimutan mo na ba? Yun ang tawag mo sa akin kahapon sa TV.
Ka!
Mas maganda siguro Remo 12 na lang itawag mo sa akin.
Kahit na ano pa, itawag ko sa'yo, talaga!
Diyan ang sa atin. Di ba ka nang hayaan mabuhay ang isang buhaya?
Ka, pati mga batang inosente, dinadamay mo?
Hindi mo pa kayang tanggapin ngayon. Pero pinapangako ko sa'yo, darating ang araw, maunawa mo rin ako.
Kahit kailan hindi ko unawain ang baluktot mo utak.
Oh, huwag ka mag-alala. Bubuksan ko utak mo, Titus. Ikaw at ang iba pang natutulog na katulad mo. Gigisingin ko kayo.
Dalawa lang ang pwedeng mangyari. Gisingin mo ako o patutulugin kita habang buhay.
Pangako ko sa'yo, magiging interesado ka.
Hello? Hello?
Manuel! Manuel! Si Ariel! Kabayo! Ay pinagbabawalan ko eh. Ako pa yata ang gustong pagbalingan eh.
Eh, ano ba problema? Ah, Manuel, Dencio.
Eh, yun daw ang kabayo pinahirapan ni Ariel eh.
Kahapon lang eh, yun naman kalabaw na pagdiskitahan ng batang yun eh.
Eh, sandali lang ako ita. Pupuntahan ko lang sandali.
Tama na! Tama na sabi! Walang mangyayari sa'yo! Kung mananaig sa'yo ang galit, ganyan! Walang direksyon! Pati kabayo, papatulan mo.
Ganito na lang ba mangyayari sa kuya? Alam lahat ng tao rito na pinatay siya. Pababayaan na lang ba natin siya sa hukay na walang nananagot? Pinag-aral niya ako. Marami siyang pangarap na gusto makita sa akin. Paano ngayon? Kahit makatapos pa ako, kahit gaano pa kagandang gawin ko, makikita pa ba niya? Manuel, kaibigan mong kuya, tulungan mo siya. Ikaw lang makakatulong sa kanya.
Gusto kitang tulungan. Pero hindi sa paraang iniisip mo. Total, ulila ka ng lubos. Doon ka na sa amin tumira. Magiging magkapatid tayo.
Hindi yun, Manuel. Alam mo kung anong gusto kong mangyari. Ba't ayaw mo labanan si Lorenzo? Takot ka ba sa kanya? Bakit hindi mo gamitin sa kanyang kamagong? Tuwag ka, Manuel. Tuwag ka!
Wala akong kinatatakutan. Dapat igalang ang pasya ng matatanda. Hindi dapat manaig ang puot. Larong maginoo ang arnes, Ariel.
Magino, hindi dapat manaig ang galit. Anong ginawa ni Lorenzo sa kuya? Naging magino ba siya?
Manuel, dama ko'y may katuwiran yung bata.